Oh, morning guys. Ito na naman kami ngayon. Guys, papunta pa lang kami sa spot. Ay, sukal lang dinadaanan natin guys ah. Yan ang dinadaanan natin guys, guys oh, papuntang spot ah. Ingat lang tayo dito guys. Eh, sukal to dito guys, baka may ahas. Okay guys, abang-abang na lang guys, sa spot na lang tayo magkikita ron. Salamat guys. Oh, nandito na tayo sa spot guys, kung saan tayo mga ano, manlambat. Ang dala namin ngayon guys, pang ano, panggaladgad. Sana makahuli yung panggaladgad natin guys. Palain tayo ngayon na makahuli. Oh, bago tayo mga ano guys, babatiin ko muna kayo guys ng magandang umaga. Magandang umaga sa inyo guys. Sana sa mabuting kalagayan kayo. At huwag niyo pabayaan yung sarili niyo guys. Laging tatandaan guys na huwag niyong kalimutan na magdasal sa Diyos. O bago tayo lulusong guys, babatiin ko muna yung mga subscriber ko. Shout out sa mga subscriber ko, sa mga viewers po. Shout out po. O sa lahat na nagpi-fishing, shout out sa inyong lahat. Sa lahat ng mga angler, o sa lahat ng sumusuporta sa bawat upload namin ng video. Shout out po. O, tapos naman tayo ano guys, tapos naman tayo bumati. O, umpisahan natin ngayon guys para magkaalam-alam makahuli tayo nito. Palahin tayo guys na makakuha ba ng ano, pang-ulam at saka yung pambinta. Eh guys, abang lang guys, umpisa na natin para magkaalam-alam makahuli. Salamat guys. Guys, natin latag yung sana makahuli tayo dito guys.
Ito. Ito. Guys,
Tayo yung asara namin dito.
guys, namin huli guys. Oh. Magkano guys?
Okay guys, abangan na lang mamaya guys, oras na para. Salamat guys. Ito na guys, umpisa na natin haltak yung lambat. Sana makahuli dito guys. Pinuntahan pala kami dito guys sa may-ari. Akala niya dayo lang ako. Di alam niya taga rito lang ako. Ah, salamat pala sa idol nga pinayagan mo kami dito na mangisda.
Taragid ka. Ngayon pala ba kayo?
Oo, oh, ngayon pala kami idol.
Si ano ba nakakahuli no? Tunay.
Akala niya dito, akala niya guys iba dito ng isda. Akala niya dayo. <laughs>
Tara, guys. Haba pala niyan, bay.
Haba to.
Eh, dong. Sabi ko, kung nakakasunod-sunod na yun, may nakapasok na ako isa. <laughs> Alat na sa hapon, pre.
Alat ba?
Sa hapon.
Papasok ng hipon yan.
Hindi, nakasarado na eh.
Ayun oh, flower roll oh.
Yun, no?
Kumakain ka ba flower roll? Ha?
Tilapia ko lang kagabi, pare.
Eh guys, kay ababag na lang pagka kinapana namin. Salamat guys. Ito na guys, umpisa na natin kapa. Sana makakahuli tayo guys.
Makakahuli kayo dyan, pre.
Oo, sana. Kapa-kapa na guys. Ito na guys.
Bakit makawin, bay?
Boy naman kagay guys oh. Good size. Good size. Nakahuli na mga idol. Isa kagad. Ah, good size guys. Sana masundan pa. Tadhanin na guys. Isa pala guys ha. Ito guys. Oh, dali na tayo plapla guys. Plapla. Dali na plapla guys. Oh. Ito guys oh. Lapad guys. Sarap guys pag puro ganito kalalaki. Nadali natin guys. Tingnan natin dito guys kung mayroon pa. Mayroon pang plapla. Oh, plapla pa na guys. Ito guys. Oh, good size guys oh. Sundan guys. Good size. Huh? Pati. Pata natin guys. Oh. Ah. Uy. Wow, guys. Lapad guys. Lapad. Ito guys oh. Lapad na tilapia dito guys.
Taas pataas.
Kaya pala pinagbawal dito guys kasi ba malalapad yung tilapia. Mabuti taga rito ako guys. Pinayagan ako na mangisda rito. Good size ulit. Sunod-sunod guys ah. Dumulo sila dito guys. Dumulo. Dumulo sila. Balikan natin dito guys. Dito tayo guys. Oh. Baka pa na guys. Para masundan. Ito guys.
Good size. Pahuli tayo dito guys ah. Mamaya guys, pagka ano, ngangapa tayo mamaya ng hipon guys, kung makahuli tayo sa kapa. Ah, sana makahuli tayo sa kapa mamaya guys. Okay. Tingnan natin sa dulo guys kung mayroon pa. Oh, guys. Punta na naman guys, mayroon naman ulit tayo nakapa. Oh. Full size guys. Tingnan natin dito guys kung mayroon pa. Punta na guys. Ah, good size guys. Oh. Ah, dalawa guys oh. Oh, good size, pareho. Sa labas na nakapagos eh. Sumisisi sa putik yung ano, isda. Dami natin kapa guys kasi patagpo rin pa bato nito guys eh. Kapa pa na guys. Guys oh. <laughs> Hipon guys oh. Isa rin tayo hipon dito guys. Walang biguto guys ah. Hipon na. Tingnan natin guys. Wala pa. Ito dito guys, kung may kasama yung hipon na yan. Guys. Dalawa sila magkadikit guys. Ito guys. Good size guys. Ay ay ay. Wala pa. Guys, oh. Mm-hmm. Balikan natin dito guys. Eh, patagpo rin pa ba to guys eh. Sayang kanina guys, nakawala pa yung malaki. Kinakapa ko, nakawala pa. Pagpa na guys. Parang na. Ito guys. Ay, ay, wala pa. Good size guys.
Ah. Ang tagal ng huli natin guys. Sana makarami tayo ngayon, tilapia. Maya guys, mga pa tayong hipon. Kung magkahuli tayong hipon. Doon tayo sa saklit guys, sa maraming hipon. Sana mayroon din. Hanapin lang natin kasi sisi sa putik eh. Ito, ito, ito. Ito guys, ito, ito guys. Ibabaw guys eh. Ah, ay. Huh? Ito guys, oh. Oh. Lapad-lapad to guys. Ay, nakakawala pa. Ay. Sikan pa ako sa mukha guys ah. Ito guys ah. Lapad-lapad guys. Malapad-lapad ang nadali natin guys. Ah. Meron pa. Tingnan natin ito. Naghahanap natin. Sayang pag nakawala. Ah. Tingnan natin dito guys. Meron pa. Kapa na guys. Oh, ito na naman guys. Meron naman tayo ng kapa guys. Kulong na sila guys eh. Wala na silang kawala. Oh, guys. Lapad guys. Ah, yan. Dagpo na to guys eh. Kasimot na to siya guys. Gawa natin. Kasimot na. Kasimot na tayo guys. Yan guys. Huli-huli natin guys oh. Marami din tayo dito guys. Hmm. Ito guys oh. Yung merong bagsak natin guys oh. Oh. Dami rin guys. Babagsak pa kami uli ngayon guys. Sana makahuli pa rin tayo nga ganito. Para masarap pa guys sa ano.
Hihi.
O sige, abang-abang na lang guys. Baka bumagsak pa kami uli. Salamat guys. Ito guys, nakapagbagsak na tayo ng pangalawang bagsak. Umpisa na natin pagkapa guys. Sana makakahuli dito. Medyo malalim yung binagsakan natin dito guys. Sana makakahuli tayo dito guys. Kapa, kapa na guys. Laki po guys. Huh.
Tan
Guys oh. <laughs> Hipon guys. Unang huli natin dito guys, hipon. Sarap na guys, puro ganito kalalaki.
Tanay pa rin sa akin.
Oh, kapa-kapa na guys. Ah, ito guys. Sundan na huli natin guys, ang hipon. Ah.
Ito guys oh. Nagtagpo rin lambat guys. Eh, isang piraso pa lang tilapia na dali natin dito. Madalang yung tilapia dito guys. Malalim na dito guys. Madalang naman tilapia. Ah, tingnan pa natin dito guys kung mayroon pa. Ito lang guys oh. Huli natin guys oh. Dagdagan ng huli natin guys. Ito lang. Babagsak pa tayo ngayon guys. O sige guys, abang-abang na lang guys sa pangatlong bagsak. Salamat guys. Ito na guys, nakapagbagsak na tayo ng bali pang ano to guys, pangatlong bagsak. Umpisa na natin kapa guys. Sana makahuli tayo dito. Kapa na guys. Ito guys oh. Hipon tayo guys. Good size na hipon guys. Makahuli pa rin tayo din eh. Dalang dito guys ah. Ako. Tingnan natin dito guys kung meron pa. Guys. Ito pa guys oh. Hipon pa guys.
Ipon guys, wow. Diba?
May hipon guys. Ah, ito pa.
Dagdag na huli.
Dadali natin dito guys ah. Okay. Kapa-kapa na guys. Para masundan. Oh, ito na guys. Nakapagbagsak na tayo ng bali pang apat na bagsak na to guys. Sana makahuli tayo dito. Makadagdag tayo sa huli natin kanina. Umpisa na natin kapa guys. Kapa-kapa na. Oh, ito na guys. Yung unang huli natin dito guys, hipon. Guys oh. Nadagdagan rin hipon natin guys. Ano masundan pa. Akin na yung lalagyan dyan ah. Oh, hipon pa. Oh, dalawa pa guys oh. Hmm. Ito hipon guys ah. Ay, dalawa-dalawa na dadakot ng hipon guys. Ito na, yung lalagyan dyan ah.
Dalawa pa isa, isa dalawa. Kapako. Oh. Kap kapako lang ito.
Ah, ayusin mo yung video. Okay.
Hindi, oh.
Ah, ito na. Ito guys oh. Dalawa. Sabay gaya sa nahuli ko dalawa.
Kapako ng dalawa na yun ah. Isa na yun ah.
Ano masundan pa guys. Dito lang talaga tayo nakakahuli ng hipon guys.
Kapa lang.
Oh, kapa-kapa na guys para masundan. Oh, ito guys. Nagtaling huli natin guys oh. Sana masundan pa guys. Good size na tilapia.
Ano yung tilapia?
Ito guys kung meron pa.
Benta niya.
Ha?
Itim.
Oo.
Para guys. Ito guys oh. Oh, isang bulig na tayo guys. Ah, hindi wala pang bulig guys ah. Hindi na makawala. Nahasanga na kita. Shoot kasi nalagyan mo dong. Hmm. Ah, isang bulig guys. Isang bulig. So guys, may kasamaan pala ako dito guys. Bagong kaibigan. Ah, pakilala ko muna idol.
Ako si Arnold.
Arnold guys. Taga saan po kayo ano idol?
Santa Fe, Pulilan.
Ah, taga Pulilan siya guys. Guys,
Ipon natin ngayon.
<laughs>
Susundan pa to.
bagong kaibigan niyan guys. Siguro yung pagtila ko kanina naiwan.
Hmm, nakabaon sa ano?
Kapaw sa putik, nagulungan lang sa bato yun.
Para lang nagpamasahe. Guys, pangalawang hipon. Malalaki.
Napagsigang na guys. <laughs>
Sigang na ba?
Kaya,
Lamig tayo na ba? Tumakbo na, bumalik pa ulit.
pahuli talaga siya no.
Hmm.
Ano ba?
Ganito pala dapat pagkapa.
Di ba yung eh, layo mo naman.
Malawak pa kasi.
Eh.
Ito, lapit.
Okay. Malapit na. Hmm.
Mamaya mo na i-open. Cancel mo na.
Okay.
Lapit. Cancel mo muna.
Lapit na.
Takat ka. Ito guys. May bago na naman tayong kaibigan guys na isda dito. Ito guys. Ano, mayroon pa isa doon guys. Oh, bali, ano sila guys? Anim. Pag nakahuli tayo ngayong isda guys, yung bagsak na ito, bibigay ko sa kanila guys. Eh guys, ababang na lang mamaya guys, oras na pagka kinapa namin ito, pag marami na tayong huli, pag oras na binigay namin sa kanila. Okay guys, kapa-kapa na.
Oh. Oh. Oh, sa'yo na lang, oh, Arnold, oh.
Kapaan na. Hmm.
Sa putik.
Hindi na ubusan.
Sige.
Pag last, pag, pag last
Mamaya na, i-cancel mo na.
Sige.
Hindi pa naka-open?
ball na ba, no? Pag, pag last ball?
Sige.
Sige.
Oh, dito na.
Ito na guys oh. Yung ibigay ko sa kanila guys. Para makapag-uwi din silang pang-ulam. Ito na guys oh. Isilid ko na. Para mayroon din silang pang-ulam guys. Ito ka pa de, para makita.
Tanggalin mo rin.
Wala na, nandyan ako kanina pa. <laughs>
Kanina ba siya dyan?
Sawa na sila sa'yo. Wala pang views na sa... Wala pang views na nagsawa na.
Hmm. Wala pa talaga, di pa man na-upload.
Wala pa, wala pang views yan, bay. Nagsawa na yung mga tao.
Ang dami pa native eh. Di ba bay dito kayo nakahuli malalaki bay?
Oo, dito.
Sabi, sabi ko nga sa kanya kaya nagpunta siya.
Ngayon, wala.
<laughs> Maganda pala bay, batya lagayan bay.
<laughs>
Mga batya para hindi ka mahirapan.
Hindi, lagayan ganyan bay ba?
Ah,
Ganito. Ganyan, saglit lang, hawakan lang sa dulo, latag.
Hmm. Kung ba kay
nakakarga no, dali lang.
Hmm.
Nakakarga yung lambat, dali lang ilatag.
Oh, kasya ko pa inyo, ligpitin nyo.
Tawa pa kayo, ha?
Tawa pa kayo ha. Taga dyan lang pala sa labay eh, sa kabila.
Doon, doon, sa pasukan natin.
kabila, taga rito lang kami.
Diyan.
Laki ng hipon
Doon punta ro.
Ah.
nila.
Pero may baryo. Hmm.
Hmm.
Ano ba? Ayan ang binigay ko sa kanila guys, oh. Sulit guys. Marami na silang pang-ulam.
<laughs> Salamat, salamat.
Ah, sige.
<laughs> Bay, tanggalin mo to, bay.
<laughs> Oh, ito na guys. Kita na namin huli namin. Ito yung tilapia natin guys, oh. Swerte guys, nakakahuli pa rin tayo ngayon. Ito yung hipon natin guys, mga kalating kilo ay huli natin hipon guys. Kanina doon guys, may nahuli din tayo mga ibang tilapia. Binamigay natin doon sa ano guys, may nangingista rin doon kanina. Binigyan natin, binigay natin. Kaya ito lang dala natin guys, oh. Oh, salamat ano guys sa, sa suporta nyo. Patuloy yung suporta guys. Uh, sa bawat upload namin, nandiyan kayo palagi nakasuporta. Oh, dito lang yung video ko guys. Maraming salamat sa suporta. Salamat guys.